Ayan, magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon, mga kababayan. So ngayon, mga kababayan, ay muli po nating babalikan si tatay, kay tatay ni Angelà. At kamustahin po natin, mga kababayan, yung ibinigay nating paninda, no, puhunan. Kung ano na po ang nangyari, kung lumago na ba o ganun pa rin. So yun, mga kababayan, at samahan niyo ako, puntahan natin. Pero bago po ang lahat, siyempre, maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na kung saan sila po ang lagi pong nag-sponsor ng aking channel para makapagpaabot sa ating mga kababayan na lalong higit na nangangailangan sa atin. So yun, mga kababayan, tara, samahan niyo kami. Kamusta na kayo, Tay? Kamusta na kayo? Pwede ba tayo mag-usap, Tay? Makakapag-update lang ako. So ayun, mga kababayan, pasok tayo dito at kamustahin natin si tatay. Pasok na tayo, mga kababayan, kasi sobrang init. So mga kababayan, ito po yung tindahan ni tatay. Suka. So, ayan, so mga kababayan, nandito tayo ngayon sa kay Tatay Rosas, yung tatay ni Angelà. Kakamustahin lang natin, mga kababayan, kung ano na po nangyari sa ibinigay natin na puhunan. Kamusta na ba, Tay? Ano ba nangyari?
Sa ngayon, eh, medyo hindi nawawala. Medyo konting Kumikita konti.
Kumikita ba kayo? Oo.
Antimano, namimili na ako, kapalit. At least, yung napapalitan, nakakain ko yung iba. Kasi natural tayo kumakain. At saka medyo bumibili din ako ng gamot. Nagme-maintenance ako kasi yung ganito ko parang appendix.
Ah, may sakit po kayo?
Ay, hindi naman. Yung pagka nakakainom ako ng gamot, okay na siya. Hindi pa naman akyot. Kaya pa. Kaya lang yung pagbubuhat ko, medyo patahan lang. Pero sa paninda ko, medyo Labis naman, lalo yung suka.
Ano ba nangyari? Ba, bakit wala?
Ay, yung mga ganito, may itlog, may noodles.
May itlog ka pa, Tay?
Ha?
Yung ba pinamili nating itlog, eh, yun pa rin?
Eh, hindi. Yung Yung itlog na yun, eh, napamili natin, yung mga ganito lang.
Bago na.
Pero yung at least, yung itlog, Itlog.
Pakita mo nga. Mga kababayan, ito po.
Oh, yung ano na.
Ano dito, Tay, sa pinamili natin, ano ang pinakamabili sa'yo?
Medyo mabili yung kape.
Saka yung tinatawag na shampoo.
Oh, kape.
Ayan, bagong bili ko lang yun eh.
Yung alin po?
Meron din palang ganyan.
Yung shampoo na 3 in 1.
Oo, shampoo, conditioner.
Oo nga, may,
Ayun, ganun din ang presyo.
Oo.
Ayun, nabili-bili yan. Yung kape naman, medyo nabibili din.
Oo.
Ang iba naman, <coughs> nagagamit ko. Kasi natural lang na para hindi ako bumili, at least nakakalibre na rin ako.
Pero tay, ibig sabihin,
Nakakatubo ako ng 2 piso sa ganito. Sa biscuit naman, ayan, nakukuha ko ng kuha, lumalabis lang ko ng siguro mga isa nito. At least nakakain ko rin yung puhunan, yung tubo. Hindi na ako bumibili. Napapalitan lang, napapalitan na yung nabili sa aking paninda. Yun naman dito,
Meron pa dyan? Meron pa, tay?
Sa itlog, dito ko nilalagay ang itlog. Nakabumibili ako ng itlog eh, at least, tubo rin ng 2 piso. Ito noodles, na panili natin dati, nabawasan na. Ayun na lang eh.
Ayan na lang.
Ito naman yung itlog, nakukuha ko ng 8 sa bangkal, nabibenta ko ng 10 piso.
Tama, oo.
Oo, tama, tay.
Nakakadalawang piso ako, ano. Kasi pagka kumuha ko ng maliit, sobrang liit naman. Kumuha naman ako ng medyo malaki dito, piso lang ang tutubuin ko.
Okay yan, okay yan.
Kaya ito na lang po ang binibili ko. Pawalaw-walaw, ganon. Ang bili ko, anim, 48. 48, sa 10 piso, meron akong
Ibig 60, di meron kayong ano, Oh, 22.
Meron akong tubo. Kasi naman, pagka wala akong ulam, hindi na ako bibili sa labas, <laughs> ay ulam ko na rin ng tubo.
Oo.
Pero at least yung napapalitan naman.
Oo.
O, yun.
Pero tayo, nasaan na yung ano, yung mga biskwit mo? Ang ibang biskwit?
Ang biskwit ko, Siguro mamimili ako kasi namumuna ko ng suka eh.
Mga mantika, tay.
Namili ako ng suka. Pagka nakabenta ko ng 150, 200, namimili na ako. Kasi ang kuha ko ng biscuit eh, 65.
65 ang ano.
Siguro,
Ilang piraso yon? Di 10.
Estimate ko, lumalabis lang ako ng isa.
650 ang puhunan mo dyan.
Dalawa.
Oo.
Yun, yung gano'n. May tubo rin ako. Kasi tinatanong ko yung ilan nalalabis ito eh, bago ako bumili.
Ay, may bibili, oh.
Ay, pagbilan mo muna, tay.
Yung ganun po.
Sige, pagbilan mo muna. Ano bilhin mo ba eh? Ba, medyo.
Ano po? Kape Blanca po.
Sige, tay.
Blanca ba? Ilan ba?
Hirap dito.
Isa na, isa.
Ito, ito, dito ka, tay.
<laughs> Ganun lang.
Hirap, mahirap dito sa loob.
Pakisuyo mo nga ito. Oh, mapila sa'yo, mahirap eh.
Oh, matibay na. <laughs> Oh, kaya ba? Okay, salamat. Okay.
Diyan ka na lang maupo, tay.
O yan, na bumibili naman, ganon. Ayun.
Diyan ka lang, ma.
Namimili. Yung kumisa, mabili. Kumisa naman, wala. Ganon.
Oo.
Ganon lang ang laban sa negosyo ko eh.
Oo.
Pero sa suka, medyo malakas-lakas konti kasi ganun din, ba't saan din? Pagka namili ng suka, ang tubo ko rito, wari ko, nakuha ko 50. Binibenta ko ng 190. Hindi, meron ako 140.
Suka po yun.
Opo. Eh, kung hindi naman mabili, at least andyan naman. Andyan lang siya. Doon nga sa may palengke.
Yung patis mo, tay, ubos na.
Sa katabi nyo.
Oo.
Palengke, may tindahan dito, di ba? Umorder sa akin ito. Nakakuha siya ng isang wilting.
Oo.
Di bali, 200 ang bibigay ko sa iyo. Kasi minsan namasahe ka na, di ba?
Oo.
200 bibigay na. Kaya meron akong 50.
50.
Pero at least <laughs> kilala ko na. Pero kung pagka may ganyan, bibili naman ako sa ano, sa trike.
ngayon,
Kilala ko eh. Bibili naman ako lahat yan.
Pero namimili po kayo pagka halimbawa
At least naman, pagka nabili nito, ano, ang tubo ko sa isang ganto, isa nito, at saka apat na bote, o tatlo.
Okay na
Ganyan. May tubo na ako dito ng 10, 50 daw, 60, di ba? Tumubo na ako ng isa nito, saka ito. Ay, at least tumutubo na ako ng, ano, tumutubo rin ako ng kulang 100.
Oo. So, ibig ko lang sabihin, tay.
Ako ng maliit, 12.
Tay, ibig ko lang sabihin, eh, itong ating pinamili, ito ba, may mga mantika pa kayo, itong mga kababayan, no? Dahil pa
Ayan, tulad ng Milo, may nabili na rin Yan, pero may napalitan ako siguro.
Milo. Shampoo mo, marami pa, ano?
Hindi, kapapamili ko pala ng ano eh. Napalitan na yun.
Napalitan na yan.
Nakabili na ako ng conditioner, siguro.
Ano ang madalas na mabili sa iyo, tay, dito?
Shampoo, Milo, kape, kape lang.
Yung sabon mo, yung panlaba?
Ay, may nagtatanong, pero siguro madalang.
Pero naubos na yung binili natin isang ano noon, isang bar.
Hindi, wala tayong binili.
Wala ba tayo nabili sa bar noon?
Ano lang, Ano lang ang nabili natin, puro sabit, tsaka noodles.
Ano ba, Safeguard lang yan? Ah, oo, tama. Yun pala, sa kabila pala yun, oo.
At saka ano, yung
So, yun mga kababayan, na-update na po natin si tatay, pero Ito na nga lang mga paninda niya, Milo, coffee, may Magic Sarap pa, tapos mayroon pang mantika.
Nakapalit na siya ng iba.
Shampoo, yung iba naman ay nabilhan na.
Ay, mantika, nakakabili din.
Oo, tayo ngayon. Kung alin po ang mabili ngayon sa ito, yun na lang ang bibilhin mo muna.
Nung una, medyo maganda. Kasi nagbukas tayo bago ng tindahan eh.
Ah, may nagbukas din dyan. Nung nagbukas ka rito, may nagbukas din.
Nagbukas din siya.
Sino ba yun?
Nung una, nagsarado siya.
Oo.
Kaya rin, inaisip ko nga rito, kaya, pero so ko, okay. Ay, binuksan nila yung tindahan niya. Kaya medyo Humina konti.
Humina ka.
Pero at least, andyan lang niya. Ay, hindi naman
Hindi, ang ibig ko nga sabihin, tay, bakit ayaw mo i-display sa labas?
Ay, hindi. Pagka alam nang meron, tanong naman, kasi mahirap din sa
Sabagay, tulad kanina, no, alam na nila may paninda kayo rito, ano?
O, alam na yun. Baka automatic na may tinda na, babalikan ka. Tulad ng suka, pagka nasa loob, marami nang namili, alam ng, oh, may suka ba? Oh, alam ng pupunta. Kung minsan naman, pagka bibili ng ganito, binabalik na nga dito. Bibili ulit, papalitan. Ayun, ganun lang. Pero hindi ko iwawala yung suka kasi ano yun eh, medyo maganda yung ano niya, maganda karakter niya. At saka, hindi mabili, bukso ng bili, andyan lang yan. Kung sakasakaling matumal, eh, andyan eh. Kasi ang paggamit ng suka, kasi dalawang linggo, o, ubos na. Doon pa lang bibili yung suki mo. Eh, iba naman, nakikita, yung binibili lang, yung maliit. Ay, ito, tulad dito. Ito.
Yan, magkano ganon?
Malaki ang tinutubo mo rito. Kasi ang takal nito, sinukol ko to, bote ng gin. Laman nito. Ang laman nito, ang tubo mo rito, ang benta ko to, 12. Tumutubo ka naman sa 2 piso rin, o 2 piso. Pero tubo na to. Kasi hinahabol mo rito eh. Pag ito ang puro binenta mo, tinakal mo, malaki tutubuhin mo lalo.
So ngayon, tay, ang ibig ko lang sabihin ngayon, meron kang ipamimili bukas na ano, na binta, may binta po kayo.
Bukas.
Oo, ibig sabihin may benta kayo ngayon na yung
Sa ngayon, meron pa, meron akong pang-allowance talaga.
Oh, hindi nga, pang pamili, ba, gusto mo mamili, mayroon kang pambili.
Ay kung sa ngayon, eh, huwag muna kaya siguro, baka sa susunod na.
May naipon ka ba?
May naipon ka na na binta, wala pa.
Ibig sabihin, yung binibigay sa akin na Angelica, hindi ako nagpapawala ng pera konti.
Hindi, ang ibig ko sabihin, yung bang, yung binta mo sa tindahan baga, mayroon kang binta dyan.
Ah, meron pa ako.
Ah, yun, ibig ko sabihin.
Kasi at least, pag bumibili ako, kasi tulad ng, ito, sa totoo lang, sasabi ako, nagtitinda ako ng ganito.
Oo.
Ito.
Ah, sigarilyo. Oh, tama yun. Oh.
Ang binta ko, ang kuha ko nito sa kabila ng tindahan, 35. Ang binta ko, 3 piso.
O, di.
Pagka kumuha ng isang ka, 60.
60.
Hindi, malaki tubo mo.
Oo.
Oh. Ay, mabili medyo mabili to.
Pagka pira-piraso, pero pagka may bumili sa'yo ng isang kaha, magkano?
60. At 35 daw ang puhunan mo.
Oo.
Yung isa naman, 40.
Oo.
20 ang ano mo. Pero 60 pa rin yung benta nito.
Oo.
Yung ganun. Kaya binubukod ko yung mamiso. Binubukod ko naman yung puro buo dito.
Ah, oo.
Kaya lang, kumuha ko ng suka.
Eh, binayad mo muna.
Pinamili ko, binili ko na isang bilpin. Ay, ito, kakukuha ko lang ng isa.
Oo.
Kasi gusto ko pala may pundo.
Oo.
Ayoko ng Oo, kasi may order ng ano eh, ng isang bilpin.
Tama yun, tay.
Malaki tubo mo, bigla.
Kaya yan, mga kababayan, medyo sumakit na leeg ko. <laughs> Abot tatay. Sumakit na leeg ko tayo kasi dito sa loob, mainit pa, mga kababayan, kasi napakainit din sa labas. Pero okay lang naman dahil nag-update.
Kasi sa labas, eh, para ako nahilo eh.
Nahilo po kayo.
Oo.
Oo, minsan nakita ko tayo, sarado kayo. Minsan naman bukas.
Oo nga, oo, mainit eh.
Oo.
Minsan sasarado ko, igiba ko konti. Minsan bubuhos ako, gano'n. Minsan bukas sarado, gano'n lang. Pero at least naman, may kumakatok. Kasi alam na.
Ayun. May tinda na kayo.
Pagkasarado doon. Dito.
Mabili sa'yo sigurado kape.
Oo, kape.
Milo, gano'n.
Tulad ng kape, Milo, ayun.
Magkano benta niyo ito sa isang twin pack? Ganito.
Hindi, ang tubo lang talaga niyan, 2 piso eh.
2 piso.
Ay, 13 ang kuha eh.
Oo.
13. Ay, saan ko magpunta, 13. Ayun sa, di ba, alam mo yung, hindi, bahay niyo to.
Oo.
May tindahan dito.
Ah, oo, yung kay ano, kay doon sa TM.
Ano pa na?
Ang grocery.
May TM doon, di ba?
Oo.
Ay, isa pa.
Kay Badong.
Siguro, Badong ba?
Oo.
Leo.
Kay Leo. Ah, kay Leo. Oo.
Kaya na kumuha sa akin isang ganyan eh. Yan eh.
Ah, kay Leo.
Oo. Hinatid ko pa.
So, ayan mga kababayan, siyempre, in-update lang natin si tatay, may paninda pa naman, ito. Kaya ito po ang pinili natin, mga ano, kasi ito yung mga pangkaraniwang binabibili sa kanya. Mantika, shampoo, may itlog pa naman siya, marami siyang itlog. Noodles, marami ka pang noodles tayo. Pagka tayo, ano, kainin mo yung noodles, iluto mo.
Kung wala talaga, eh, siyempre, talagang ganun.
Itlog.
Tulad, mabibili ka pa sa labas.
O, di yun na.
Hindi na ako bibili.
Meron ka na, di ba?
Kaya hindi na ako lumalabas. Kaya nga, inano ko lang pagka mainit.
Pero mayroon na ilang linggo tayo, ano, pero kita mo naman, meron pa rin paninda si tatay.
Hindi, kasi nga, pag nagbenta siya, binibili niya.
Oo. Yan ang kainaman,
Katulad ng itlog, naubos na yun, bumili siya ulit.
Oo nga.
Shampoo, bumili siya.
Eh, kung Makakapamili kayo ng Ano na lang, ang bili na lang, sabon. Yun, tulad ng ganyan, ayan.
Di tayo, pag may benta ka, eh, sabon ang anuin mo, mga sabon.
Shampoo. Oo. Mabilis shampoo.
O kaya yung una pangangailangan, mga actually kami, narito, gusto lang na malaman din nating mga kababayan na ma-update lang sila kung kamusta na yung tindahan mo. So, okay naman.
Okay naman.
Okay naman tindahan.
Palit, ano lang, yung pagkain ko, nalilibre konti. Pero yung paninda, hindi nawawala.
Hindi nawawala. Tama po yun. Ano. Nalibre ka na sa pagkain, nandyan pa rin yung paninda mo. So, ayan mga kababayan, wala, nag-update lang tayo kay tatay. Ano, siyempre, naipakita naman natin ang kanyang mga paninda. Si tatay dito, kung ano man ang kulang, kung anong naubos, yun ang bibilhin, di ba?
Opo.
Padagdag, dagdag na padagdag ganun, importante na manatili lang ang puhunan.
Hindi nawawala yung
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Sinisinop kong mapalago lalo. Kaya lang, eh, medyo mahina ang benta ngayon.
Oo.
Hindi masabi kasi meron talaga nandun sa business daw eh. Kasi kung minsan mabili. Kung minsan may araw naman.
At tulad niyan, meron ka ng ano, kalaban. Kung hindi ka nagbukas, hindi rin sila nagbukas.
Ang ano namang habol ko, wag lang mawawala. Eh, iba, hindi mo naman ginagawang iba ka mong bisyo. Hindi naman eh. Kaya sinisinop ko, at saka at least nakakain ko naman. Yun ang
Narinig ka kaya dyan? So, sige, ayan mga kababayan.
Kaya
So, ayan mga kababayan. Okay na.
Tulad ng dati, pero at least damihan na lang mantika, saka toyo.
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa United OFW Charity Group na ito naman, andito pa tindahan ni tatay. Hindi pa naman nawawala. At ano man ang kulang, ayun ang binibili niya. So, yun tayo, maintenance mo lang yun, ano, na kung anong naubos, yun ang bili mo. So, ayun po, siyempre, ako ay magpapasalamat sa ating mga kababayan na United OFW Charity Group na siya po, na kayo po ang nagpaabot ng puhunan para kay Tatay Rosas. So, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo. Kayo tayo, ano masabi nyo?
Maraming maraming po sa mga tulong nyo. Pero sisiguraduhin ko po na sisinupin ko po yung binibigay po sa akin. Maraming maraming salamat po.
Okay, ayan po. Maraming salamat po. Bye-bye. Ayan, bye-bye.